Good morning guys! Ayan, nandito tayo muli sa Sebastian Pond. At uh, nagtataray akong magtilapia. Actually, kanina pa ho ako nandito eh. Time check, quarter to ten o nine forty-five A M na. Ayan, at uh, ako ho'y na, namingwit na. Kaya lang may, ngayon lang ako nakapag-start ng ating uh, video. Ayan, may mga nahuli na tayo. At nako, di ko alam kung ilang kilo na yun. Baka pag pinakilo ko eh, laki na ng babayaran ko. <laughs> Ayan, may mga kasabay tayo mga kapatid na anglers. Ayan. Ayan, kahilera natin. Ayan, dun sa pwesto natin. Doon pa rin ho ako pumwesto sa dating spot ko. Doon sa last video ko. Ayan. At uh, mamaya, bago tayo uh, mag-end, papakita ko sa inyo yung mga nahuli nating mga tilapia. Okay? Ayan, meanwhile, pupukol muna ulit tayo at dagdagan pa natin ng konti yung ating mga nahuli. Okay? Alright guys, ayan, pukol na ulit tayo. Mamaya ho, papakita ko sa inyo kung yung mga nahuli nating tilapia. Oh. Ano ba yan, Kuya Oman?
Ano yung basura?
Ayan, mamaya, bibigyan kita sticker. May sticker akong dala.
Kaya huli.
Ako, eto na, hindi ko alam kung ilang kilo na ito. Oo, oo, mamaya.
Ba't wala kang bagya yan?
Yan, akin mo.
Lang!
Yari. Alright, fish on guys. Uy, malaki ito. Likot. Ay, maliit lang. Kala ko yan. Good size. Okay guys. Alright. Oh, yan na. Yan mga malalaki. Ah, di ba? Yari.
Sa'yo ata pala yun, kuya. Sabi ka lang ata eh.
Yari siya. Oh, mabigat ito ah. Oh, malaki-laki ito ah. Ayaw lumutang. Oh, malaki ito. Ilan ba ito? Dalawa yata. Dalawa nga. Ay, isa lang. Okay. Good size.
Mm-hmm.
Ayan, good size guys.
Galit na galit ang mga palikpik ko. Ganyan yan, pagkahahawakan mo, nakabuka lahat ng palikpik. Yan, hatak. Ayaw hatak. Ari ka. Mm-hmm. Tagilid. Pwede rin tagilid. Maliit yung isa. Ilang ba huli ko? <laughs> Pandaing pala. <laughs> Pandaing, guys. Okay, sama na natin to. Paborito ng mag-ina ko to eh. Pandaing. Ayan, tingnan mo.
Ano na nga tayo?
Napapasarap pa kanyo ng hagis eh. Yayaya kagad kayo. Ayan. Sabayan mo na. Ayan, no, sa akin, oh. Huli. Uy, tinatakbo pa. Okay. Pwede na to. Alright. Mainit na. Hindi naman tirik na tirik ang araw, pero ang init. Ayan, lumililim. Ay, salamat.
Yung
Ayun, yari. <laughs>
Gago. Pawala tuloy.
Oh, wala ba?
Wala lagi.
<laughs>
Gago, muntik na malaglag nun.
Alright, guys.
Okay, laglag.
Hatak.
Yung taon. Yan.
Yari. Akala ko nakawala eh.
Malaki yan.
Ayun.
Uy.
Ayan, ang daing din yan.
Daing na lang.
Ah, hindi. Hindi na to. Pampangat-pangat. <laughs> <laughs> Fish on guys. Alright. Okay. Okay guys. Ayan, last hagis na ho natin ito. At pagkatapos ay uh, magpa-pack up na tayo at uuwi na rin ho tayo. Okay, try natin. Baka may humabol pa. Oh, maliit. Alright guys. Ayan, inubos na ho natin yung pain natin. At uh, nag-pack up na rin ako. Actually, maaga pa. Uh, pa-lunch time pa lang, pero nakarami na ho tayo ng huli. Kaya uuwi na ako. At ang dami kong lilinising isda pagdating ko sa bahay. <laughs> So papakita ko sa inyo yung mga nahuli nating uh, isda o tilapia ngayong araw dito sa Sebastian Pond. Alright. Okay guys. Ayan, ayan ho, dito ho tayo nag-fishing. Ayan, dyan sa may uh, uh, square na la pakainan ng isda na yan. Ito yung mga nahuli natin na iaangat ko. Ayan, para makita ninyo. Nako, di ko alam kung ilang kilo ito. Ang dami ho nito. Ayan, halos napuno yung aking lalagyan.
Ayan, huli natin. Ayan. Ayan, hindi ko alam. Baka mga limang kilo ito. Ayan. Ayan o, ang dami ho niyan. Ayan, sinuwerte tayo ngayong araw. Ayan, dito sa Sebastian Pond. Ayan, papakilo lamang ho natin ito. At pagkatapos ho, ay uh, uuwi na rin tayo. Okay? Ayan. Ayan, mga ilang kilo kaya yan? <laughs> Ayan, may mga kasabay pa tayong mga kapatid nating mga nagpi-fishing. Ayan, meron dun sa malapit sa tindahan. Okay. Ayan, sana po nag-enjoy kayo sa panonood. Ayan, at uh, magsama-sama tayong muli sa mga susunod ko pang i-upload na video. This has been Fish and Vape. Maraming maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat.